Four, three, two, one, go!
Hello and welcome back to my channel. Filipino actress and dancer na si Dianne Medina, napatalon sa tuwa nang malaman ang gender ng kanyang ipinagbuntis sa kanilang pangalawang anak sa asawang si Rodjun Cruz. Ibinahagi ni Dianne sa kanyang Facebook page kung saan kasama nito ang kanyang asawa at anak na si Joaquin at mga malalapit na kaibigan nang isinagawa ang kanilang baby gender reveal. Talagang napakasaya ng mag-asawa nang malaman nilang isang babae ang kanilang pangalawang anak, maging mga malalapit na kaibigan ay napakasaya at lumapit para batiin sina Rodjun at Dianne. Narito at ating panoorin ang video nito, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.
Four, three, two, one, go! Alright! Baby, baby, mag-ingay ang Team Baby Girl! Make some noise! Congratulations! Yes! Alright! Congratulations! It's a girl! Woo! Yes! Okay. Ayan. <laughs> Okay. Okay. So this time we have a raffle draw. Okay, dahil Team Baby Girl ang nanalo, lahat ng ating Team Baby Girl ay may chance na ma- Okay. Si Daddy. Siya lang. Okay, congratulations. Okay, ito po. Palakpakan naman po natin si Mister Boy. Palakpakan! Unang prize, we have blue. Okay, congratulations. Okay, ito po.